morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is September 13. Oh, kung kita kita ah. intersection ano? Tikang kadapit dapit dito may malagi kay highway. Hindi nhe kung tikang kaluwat may baras. Kunti sukad kita na didapit, hindi barangay kay balut. Ama niya na tatong pag paghihimang rawa. Ay e, tutong to yung kula. Mano, mano. Hindi kaya. Hindi mo pili kini o oh, man, diri <makes> Potential, <Kaya. makes> <makes> oh, thank you. Sel Marben, pagkabot nan, magigino ah. oh, ko. Oh, may da may tigino talaga. So ari kita yan didi barangay, balod nan gigkita ni amo init um, aton, himang round diri a house. Pero pa nga ni gi-extension no, gi-padurodigunan. Salutay mo mano, pulido tim pag pagtrabaho, matinising anano. Ginbutangan man ma, didi dibaw boss tiketeto heto pile cap. Shout ah. Barangay Captain, Mano Jimmy, Berona. sa Barangay holdida. ay nagsesisyon ra. Makita kamo, may pin ising touch so bahay kutsilyo din niya bag pagpa sharpening na at dito sige tira pag kinakato entonces tugtog pala itong dida pwede kita lot dito umagi may dapat dito sarakan hinila ha at hagdanan may damang hagdanan pulido it ka kaayad may salot Labot kita nga at least ano naipakita natin ang tugtuban kung hain dapit ang gininayad dapit ang tugbang ini sa may barangay balog yan baras Oh, ay, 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is uh, September, ay, September 23, 20, o oh, September 23. Otro, oh, otro, Oh, ay, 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is September 13, twenty 25. Time check mo doy. Anturas. Alas, maybe, 5. Oh, kunahin kita yan na, ada nakikita ni ano amo ini an uh, baga intersection ano han tikang ka dapit dito may malagi kay highway entering o may barangay pago hindi he kung tikang ka liwat ha may baras oo so kung tisugad kita nga di dapit makikita liwat ni, ni ano oo oh, Oo, oh, so na natin baga na himang rawan, hadin na kalabay nga si Mana, kitain na si nga didapit ano, para pagsulsog, handalan. Uy, nag ka mo? Ha? Oo, oh, nag ka mo? Uh, Oo, oh, Barangay, Baras. Oo, oh, so amad to din yan, Baras nga aton gina... Uh, okay, doon, Baras din hi, amang ipag nga, Barangay, Baras. kung nanonom dung ko mo na ako na siring uh, sharing o okay, pingaga na nga kita in one of these days in masing di kita lo tadi di barangay balud oh na andin to dapat sa may kuan tungkad lagat tungkad manami din tapi gan para balud man oh amin yun na tatong pagpagihimang rawan oh nakakaaginin it motor oo pero ano yung daw ano ito tong yan pula nakakaagit motor ano okay ayun nagod ayun nagod pagkapagda sipat ayun ha awari na tabok ah, sige para kumita ka mo so magpulilid kita <laughs> para kumita para magpulilid ako

ah sige sige mano, thank you. Ito ha? Ikana sakay. Diri ginto tuwa yang kula. Wa, takay kay nagluslos. Wala na wag pa da. Oo. Oh, takay kay nagdadalunot na nakuan. Thank you, thank you. Haroy, Ginoo ko. Ah, mo nitot paraya. Diri gin paray, okay. Ha? Ginoo. Oo. Oh, oh. oh, sige mana. Ah. Jerry pwede Opo oh, <laughs> oh. oh, thank you Oh my god Bukin Madalunot Mahamlas Hagi Hagi ginaw ko oh, May dagi May Nanti <sighs> <garu -garu> man <sighs> Oh so adik kita yang ada di barangay balod no amoy nila ng pamuso nga uh, usa nga uh, sinisiring nga uh, ano pa niin ano tawo kini ah, bridge London bridge hanging bridge o mano makikita niyo amoy nila tat baga yung mga rawon kabay nito mga embankment mga sinisiring yakan na, na uh, flood control Oo. Hala, ka budwi. Anak ka alas. O, gito. Kung baga, yung ang kulad to. Ang motor. At yung makita. ro roba. Oo, supad. Oo, diri, diri, ahos. Ha, ah, oy. Kung solution na hey, iyo, itong nabaga uh, nagmamangulo. Ano baga, sharing pa ang naghihingaya din eh. Kay diri, ahos. Ano? Manano, pingaga. Ito na... Uh, Oo, oh, hirap pa nga naging extension extensionan Ang nga ang mga bato-bato. Ging -bato. padurdig o Oo, oh, ha? Man? Ay, mga pinga gama nyo. ba? Oo. Oh. Ngayon ito ni Steel Bar. Ba? Di, di pares dito sa ibang lugar ang umano, no? Oo. Oh. Di pares dito tibang. ibang... Hindi na kita maaaram. Oo. <laughs> oh, ito. Ah. Ah, sa iyo. Ba, ni di oh. Salamat. Mm, sakripisyo gihapon. Oh, ano? Na salut hay mo mano. Baga ko ang gudi tim tim pag uh, trabaho mayo nung uh, inin oh, ginku ka nang papi. Diri ba pa pabayan, ano? Oh, kakao. ka. Oh. Ay tawag itong, ano para magmahamlas. Oh, okay. ah. Oo. Kuan. Gimbutangan man man hin hin extension ta adto. Ha. Adto man. Adi e ba, ba mayda mga bato man nga bag-o nga nakapail. Adto? Oo. Kay pro protekte to hetong pile cup. Ah, pro uh, pile cup. Oo. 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 E, Sumo ay pile cup ma A, pa, tub, tub, ito to, it mao kuan dayon. Ah, pa tubito-bitong nya tububutangan. Dire na bukon na tungkab yung lawton. Ah, tutub Oh, protection lah file cup. Ah, oh, okay, ini ni argen ano. Oh, oh. pas begak kuan. Oh, kan dari situ kan dito. Oh, Oh, ano? Oh. Eh, ini apa kapitan Jini, Mana jini? Mana jini? Jerona. Herona B. Birona na uy oh shout kita barangay captain mano jimmy Birona oo oh, oh, bagagin amoy ah, na natin o na uh, ah, nahimang rawan anakad to kita dito nga ay hindi kita kaka lubong lubong kita oo oh, nga mahitungod hiton na ah, mga paghingayad Hiton embankment area at barangay holdida ton ay nagsisisyon nila. Ah. Uh, ah. mm, mm. Nga didi sa pito mong barangay Balod. eh na uh, oh. Paspasa ito ng ira pagtrabaho. Nga di kita makasaring nga uh, baga tau syaw. Ala tau syaw. Oo. Oh, oh. so, Pahingagaan ano. Oo. Oh, Oo. Oh nangungurog nangungurog lagi ito taktil ito kabudoy hmm. kaya natunhad to mo may kung nagmotor lagi kita di lagi kita maka ngayon kayo huwag bali man motor pan off-road city kuwan lang ito yeah. city planning oo oh, iragod talaga ginkuan ko ano, kung makita ka mo may pinising taxis haiba ang mga atong na kikitan kasagaran talaga mga mapipilas kayong basta-basta pwede ka mag, mag, pwede ka mag oh, okay kita ka oh. mahami oo oh, baga amin din eh. kung baga mag <laughs> kung baga magbabaid ka oo oh, oh. babaid kutsilyo hindi baga ang pagpa sharpening na itaas ayun na tubig ang mga pag naraan din yung baras kaya daan din yung baras maan o oh, hindi kita lagi at maka kaya hindi ma kuwan tat ilob tat kuwan rosy salit mapay na lang baga. -as. bagan may dahaton nagduso ay ay pag An? ay pag ay pag atraka o isa tatay mo manumarbin kung siya lang kabalagnan mabagang no, nagdalagan dayon oo ay ko na pagbuhi eh preno la steady ka la uh -uh. ay ako du Oo. Hari nga mapanahon. Uh, pero sa adlag hapon, kuno nay himo taman ngan oh. no. oh, pati tumtub din ligid oh. Talaga may ano nira, naka-finishing. Oo. Hari nga panahon, ato ni masusulsog. Tumtub diin itong na era paghingayad din hinin nga mga embankment no oo uh, abutan kita yun yun ka minutos kung natin yun yung nga dito oo oh, uh, makat kita kaya no uh, susulsugun taliwat at uh, tulad kita dapit dito hiton na uh, Uh, katapusan nga dapit tub diba? okay, dito, entonces, tub -tub itong ini at tubtuban tikan hiliwat di ba? okay, ito pa nga lang dito pa didto dito, sige tira pag kinatkaton itong sis tubtub pala dida o nga nang sugadhan si ni Mano Uy, may dagyap din yung mga suga, o. Oh. Mga solar light. O, oh, magkikita man yung gihapon Ang sering ni Manong, no, nga, baga ko nito, no, nito, mga nakapile, nga, mga bato. in para pag uh, protection ko, nito, nga, rip, ano, baga, rip cap. Oo. Oh. Hmm. So ano daw la no lugod tara tibay yon ta Pero kami nutos na out O bisa ni magabot hin bayin okay la. O tubtob la kita sit didang uh, gin -kat. nga kuan nga tatuman nga mga bulldozer. Mm -mm. So maka kita Pwede di kita lot dito umagi. May pa dito sarakan. Oo, oh, pwede di kita. Di kita pag liwat. Oo, oh, oh, at tuman may dapat dito ragihan. Hinila ha. Kahit kalsada gihapon, ginihingayad gihap dira. Nakita niyo. Man. Pahingagamano. Ay. Ay. Oh, makasaka pa man dito ano. Atun, hagdanan, may lumang hagdanan. Oo, oh, oh. kita buka pa ibalewat. Oh, may kalay tanawan, awan, sering ko pa man hayo. Adi ah, nagpakaturok. Mm. May dangay mang harugdanan. So makakalusad oras ng karuyag ni baga pumarigos, maglaba. Oo. Ma. Ah. Notro ko tatong gapi ni panuyo ha. Ma no, ipakita e, tala kung ano, may da awan nga adini. Ah, uh, di rin in, in nga ngaturog, di rin nagpapaabat. Di rin tarayukan in kandila. mga kuha, pulido ha pulido it ka kaayad uh, we salute, ano, we hmm. papa, sana all ka nala nga makasering nga uh, baka naman uh, sinjik <laughs> sinjik sinjikas now at isi kita diri kita baga nagpapanyakan hin mga maglain nga makakadaot liwat kaya At aton lahi ni ah uh, simpre, um may dagih atubangon uh, yung mga failures, may dagih hapon ton uh, atubangon yung mga uh, pa mga inevitable nga kuan nga mga problema. Okay. Oy. Ano live? <laughs> Nakarecord la. Ah. Ah, oh. Pero makikita pero makikitan kaniyan. Anton ngaran.

So siring pa na gihapon mga nahi sa nga mga leksyon ano usang nga mga leksyon nato nga orasin may da mga construction in samtang ha may da nagtatrabaho in aton sa dang iton mga posible nga uh, ma ano naton ma atubang kay sering pasim bakula no kung ano kuno ta tabuha aton sempre da ko ni baratunon ay oo oh so, tutub din he eh. kay heran nagko-construct uh, di ba ko nga kuan oh uh, gihapon pero as long as mga awaray mga sinisaring nga uh, falling debris mm -hmm. Okay lang ini mag 20 minutes. Mm -hmm. As long as nga diri kita mabut na yung 30. Kahit maruriyagong lahat magkikita, ito na uh, asa gawas. O, oh, ang mga nag susunod ha aton Ito ba nag mga short video total. Aton lahat gini-edit. Uh, oh. and then, hinga dalan, ang tigang ito parat nga in Oo, oh -oh. Oh, may kala ano. Labot kita ng he. 18 minutes pala. Mm hmm. Paya ka. Pengen aja yuk. Oh, mama ikaw lang ginla tosan. Kira na. Oh. Mau penga ya ka. Penga kayo yo. <laughs> oh, kala inabot kita ni tim ka latagaw. Mm man. Oh, adi da gini inayod gihapon. Ano di nga banda? Parti Ha? Ano ano nga barangay? Aw, oh, kamiri. Aw. Oh. Mm. Sige, sige. Eh ini -in ni ang ako an. Ha? San, huh? San Antonio Palo. Aw, oh, gyen luwat ano. Mm. Sige, thank you. Oo. Oh, ayos. Oo. <laughs> oh. So, nakabot kita ng nakaabot kita ngan hitim kalatagaw tonyo mapasupasupagud pangkalatin jacket. Bagagat gin susugba. San Antonio ngayon nito niya palo na. Oh, so, sulod daw kita ngadto, magkukuan la kita. Ha? Hmm. Ay na san narod ten ka sticker. Oh, tala so karon tala nay, ha. Uh, at least ano ni naton ang tubtuban kun ha in pit, ang gini an gininay ang tugbang ini nga kuan ha, an ang, ang tugbang ini han uh, riprap o embankment. Again, This has been your friend from another stars. Tigan dapit sa may barangay balod yan baras. Ako ay magpapabiling lagi hap na iyo ubus niya sangkay. Ako ay sangkay to nyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay okay okay.